Libutin niyo ang church sa buong mundo yung nararanasan niyo. Mahirap makita. Yung nangyayari sa inyo, mahirap makita sa kanila. Dito, hindi hangin ang dumadating sa atin, ng Diyos mismo. At ang ating karanasan ay galing sa langit. Hindi biro. Hindi istorya. Siya'y karanasan. At pumapasok tayo rito, uhaw at gutom sa Lord. Lumalabas tayo rito, possessed ng Diyos. Walang ginawa ang Panginoon kahit ano maliban nag-pray siya. Mahabang panalangin, maliit na panalangin, makalangit na panalangin, salita ng mundo ang gagamitin na panalangin. Basta may panalangin, ang Diyos gagalaw. Whatever you desire when you pray, believe that you receive it and you shall have it. So, in order for you to receive what you want to receive from God, you must believe it. You have it. You must believe that you have it. Whatsoever you desire when you pray, you must believe that you receive it, and then you will have it. Pray, believe, receive.